Ngayon lamang ay malugod ko pong binabati ang mga mahigit na anim na raang benepisyaryong kasama natin para sa sinayaan na ang amin na siyam na gusali ng Phase one ng Syudad Kaunlaran Housing Project. Ang Syudad Kaunlaran Phase one ay binubuo ng siyam, siyam na low-rise na building, kagaya nitong nas-, nakikita natin ang natapos na, ah, na may limang palapag. Aabot sa limang daan at apat na pung pamilya ang mabibiyayaan ng mga pabahay na ito. Ang proyektong ito ay bunga ng pagtutulungan ng N H A, ng local government, ang pamahalaan ng Bacoor, iba pang ahensya ng pamahalaan at pribadong sektor ay kasama rin natin. Ito ay upang makapaghatid ng ginhawa para sa mga Kabitenyong apektado ng Writ of Continuing Mandamus ng Supreme Court sa paglilinis ng Manila Bay at paglilikas ng mga pamilyang nakatira sa baybayang ito. Bilang agarang tugon, pinabilis po natin ang kanilang re- relokasyon sa bagong pabahay na ligtas, de kalidad, komportable at may maayos na pamayanan.